Tayo nga alis? Ha? Alis tayo, lalab? Okay. Open. Okay. Oy, wait lang. Kuha ko muna akong payong ha. Wait lang. Bitbitin mo muna yung bag na anak. May lamang payong dyan at yung wallet natin. O, so, huwag mo nang awayin yung mga aso natin. Mamaya makakain ka ng marami. Okay, go na. Labas na. Ayan, medyo madilim-dilim pa ang panahon. Okay, bit-bit na siya ng bag, oh. Oh, wait lang, nanak. Wait lang. Bit-bit niya na ang bag. Anong laman na yan? Anong laman sa bag na binitbit mo?
Red.
Ha?
Red.
Oh, saan ka? Tae. <laughs> Okay.
Dudi sa dudi. Sa idang, sa idang.
Paspas na. Ew. Go na, go. Bilis. Bilis.
Po.
Bilisan mo. Bilisan mo, lalab. Bilisan mo. Bili tayo ng okra, nanak, no? Sarap yung okra, gulay-gulay. Okay, go na. Ayan yung apopay, oy. Daming damo-damo sa daanan namin, oh.
Ma.
Ano yan?
Ma, what you do, do, do?
Sige. Go na. Oh. Ano yan, mga bird?
Hi, bird. Tweet, tweet.
Okay. Dami chicken, chicken, oh. Oh, di ba?
Diba, diba?
Oh, di ba? Di ba, di ba? Tatawid. Ayan. Traffic.
Dudil, dudil, dudil.
Okay.
Apak dan apak. Apak dan apak.
Ano mayroon dyan? Diyan ka lang. Diyan ka lang. Oh. Diyan ka lang.
Yan, what is a mod?